What is an object? So yan ang i-discuss natin ngayon. Bakit nga ba pag sinabi nating object, mayroong karugtong o kaugnay na class? Pag sinabi nating class, may karugtong na object. Dahil na-miss ko kayo, punta na tayo agad sa tutorial natin. Let's go! Object o bagay. Ayan, so dito sa Java, yung object na yan ay nire-relate din natin sa mga real-world object. Ano ba yung mga real-world object? Yan, yung mga nahahawakan natin. For example, cellphone. Ayan. So, yan ay isang object. Ngayon, um, dito sa Java, ang object ay tinatawag din na instance ng isang class. So, itong class ay malawak-lawak ding discussion, pero para bigyan ko kayo ng isang maikling salita na pwede nating uh, matandaan dyan. Pag sinabi nating class, bakit ba may class dito sa ating, uh, sa ating program? Is because kinaklasify natin yung mga object na nandito sa loob ng Java. Kinaklasify natin, di ba? So, pag sinabi natin kinaklasify natin, for example, you have a lot of gadgets. English yon. So, pag sinabi natin marami kang gadgets, kinaklasify mo siya. Meron kang gadget na camera, meron kang gadget na smartphone, meron kang gadget na computer, for example. So, dun sa class na smartphone or sa cellphone, merong nag-e-exist halimbawa na Samsung. So, yung Samsung na yon, yung, nag, yung instance ng Samsung na yon ay tinatawag nating object din naman of a class. Instance or object of a class. Ibig sabihin, nag-e-exist siya na isang instance o isang object under dun sa classification na smartphone. Ba, meron kang webcam. So, yung webcam ay pwede mong tawagin na isang uh, instance or object under the classification of cameras. At itong mga object na to na nasa loob ng isang class ay may kanya-kanyang mga tinatawag na states. United States of America, States of Calamity, joke lang, joke lang. So pag sinabi natin states or state, uh, yun yung estado ngayon ng cellphone mo. Uh, yung cellphone mo ba ay active o hindi? Di ba? Kasi sa mga koleksyon natin, minsan may active, merong hindi. At meron tayong itim na cellphone, meron tayong puti na cellphone, saka yung mga gold, di ba? Ganun yung mga kulay ngayon na cellphone. So, yun, state yun. Bukod sa state, meron din tinatawag na mga behavior. So, yung tinatawag naman na behavior, yun yung mga pagkakataon na yung object na ito. Halimbawa, yung cellphone nga, Samsung dot take pictures, kaya uh, Samsung dot get images, yung mga ganon. So, yung get images na yun, makikita nyo yung kadalasan, merong kasunod na, bawa, get images, open and close parenthesis. Because behaviors ay tinatawag din ng mga methods dito sa Java. At ang bawat mga object ay may kanya-kanyang mga methods. Okay? Paano nga ba mag-create ng isang object under a class? So, bigyan ko kayo ng example na related din dun sa kanina, yung sa cellphone. Para hindi na tayo lumayo. So, for example, gagawa ka ng isang uh, instance ng cellphone or magde-declare ka ng isang object under yung class na cellphone. So, ilalagay mo lang cellphone, ayan. Tapos yung identity, yun yung Samsung, identity niya yan, no? Tapos, new cellphone. Ibig sabihin, nagke-create ka ng isang instance or isang object under a class. Yan, ganyan lang yun kadali. Okay? Next naman, accessing variables of a class. Paano natin gagawin yun? Gusto nating ma-access kung ano ba yung uh, mga parameters na nakapaloob dito sa mga class na to. So, pag-usapang cellphone, ano-ano ba yung mga kadalasan tinitignan dyan, di ba? Yung, yung, yung mga processor, mga ganyan, colors, di ba? So, sa example natin kanina, ayan, ganito ang gagawin natin. Para makuha mo yung value, ayan, Samsung dot color. From time to time, gusto natin siyang i-save as a string at uh, gusto natin siyang uh, i-declare as a variable. So, ito ang gagawin natin. Magde-declare tayo ng bagong object na string object. Uh, tatawagin natin siyang Samsung color. Isa siyang string na ang i-handle niyang data is yung nakuha mo or na-retrieve mo nung in-execute mo yung Samsung dot color. Ngayon, baka malito yung iba, ano ba yung mga variables inside the class? Kasi pag sinabi natin class ng mga cellphone at dineclare natin yung class na yon, yung cellphone na yon, naglalagay na tayo ng mga entries doon, ng mga variables, kung ano-ano ba yung hinihingi o ano-ano ba yung mga required na data para maging qualified yung isang object na isang uh, cellphone. For example, uh, kailangan ninyong ilagay, halimbawa, pagka nagde-declare ng isang Samsung, uh, ng isang cellphone, kailangan mong ilagay yung kulay, kailangan mo ilagay yung processor, kailangan mo ilagay yung model, kailangan mo ilagay yung brand, di ba? So, ganon. Ganon yung mga parameters na meron doon sa class na yon. At halimbawa naman, gumawa ka ng class ng uh, mga estudyante. So, class ng students. So, pagka nag-enter ka ng isang object, halimbawa ng isang student, ano-ano yung mga madalas na hinihingi? First name, last name, middle name, guardian, address, di ba? Level, mga ganon, advisor, di ba? So, yun. Ganon yung mga course, yan. Yun yung mga kadalasan na hinihingi doon. So, pag nagki-create tayo ng class, nagki-create ka ng mga ganon, yung mga entries, yung mga fields na dapat punan every time na magde-declare ka ng isang object under that class. So, isa sa mga class o sa isa, so isa sa mga uh, fields na meron dito sa cellphone na class na dineclare natin is yung tinatawag na color. Huwag kayong mag-alala, pag nandun na tayo sa class, di-discuss natin to ng, ng connected na ron sa class. Pero sa ngayon, focus muna tayo dito sa object. So, itong nakikita ninyo ngayon, yung Samsung dot color, kung natatandaan ninyo kanina, ang diniscuss ko kanina ay tungkol sa state, di ba? Yung state, ito yon. Ano ba yung state o estado ngayon ng cellphone? Anong kulay niya? Ayan, so, yan yon. Kinukuha niya yung state. Take note na kapag kumukuha ka ng state, kadalasan yan, wala yang open and close parenthesis. Kasi pag nakita mo na may open and close parenthesis, usapang behavior na yon or usapang method na yon. Okay?
So, paano naman kaya natin i-access yung uh, methods na meron yung class na cellphone, for example? O, diba? So, halimbawa, gusto mo makuha yung model. Eh, may method kang ginawa para doon. May pangkuha ka ng model at uh, gusto mo ngayong gamitin ito sa object na ginawa mo. Alin nga ulit yung object natin? Yung Samsung. So, yung Samsung, gusto mong makuha kung ano yung model nun. So, ang gagawin natin, ganito. Okay? So, lalagay mo lang dyan, Samsung, tapos dot get model. Yung get model na yan, kinreate mo yan nung nag-create ka ng class. Paano mag-create niyan? Yun yung susunod nating i-discuss. So, abangan nyo yung susunod nating video kasi tatakal na natin yung class para lalo nyo nang maintindihan ito. Okay, intentional ko pong ginawa ito, no? Para mas maintindihan nyo muna yung object na umiiral sa loob ng class. Okay? So, Samsung dot get model. Eh, yung nakuha mong model, gusto mong isave sa isang variable. So, mag-declare ka ng variable. Paano yon? Ayan, nasa baba. String, tapos pangalan nung string na yan na gusto mong i-declare equals Samsung dot get model. So, yung mafe-fetch mo dito na data sa method na getModel, masasave siya dun sa Samsung model. Okay? So, kung nag-enjoy kayo sa video na to, hanggang dito na muna. Itutuloy natin siya sa class, kung paano mag-create ng class, paano umiiral itong mga to, at uh, lahat-lahat ng yan tungkol sa class at sa object, i-connect natin sila sa susunod na tutorial na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa mga nanonood, sa mga sumusuporta, sa mga nag-subscribe. At kung hindi ka pa nakasubscribe, baka naman, no? Click mo lang yung uh, subscribe button dyan. Libre yan, kapindot. At uh, kita-kita tayo sa susunod na video. Umaasa ako na safe kayo mula sa bagyo at safe din kayo sa pandemic. Maraming maraming salamat ulit. Hanggang dito na lang si Kuya Chris. Bye-bye!